Yeah. Empty bottles of
Ay, bango mo naman.
May maganda amoy.
water laying on the
Ha?
May maganda amoy.
floor from last night.
Amoy na, amoy na.
We got a little drunk, yeah.
<laughs> Kamusta ka naman?
Okey lang, nami-miss ka.
Eh,
Ba naman yan, 'di man lang ako pipigilan.
huwag ka nang umalis.
<laughs> Gusto ko yung luluhod.
Ay, luluhod?
Oo.
Ako? Luluhod?
<laughs> Luluhod sa sa harap ko.
<laughs> Siyempre, pag gagamitin mo to, aalugin mo munang ganyan.
I don't feel too
<laughs>
Bango mo.
comfortable jumping
Bango ko?
Mm.
into something new right now.
<laughs>
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. Early mornings in your dome, I be sneaking out the door while the sun rises. 'Cause I ain't got the time, yeah. Can't tell another lie. Mm. And baby, I know you want more than this.
Ito na ako, pre. Let's go, uwian na. Uy, Genevieve yun. Genevieve yun ah. Wait ka lang. Ikot tayo, ikot tayo, ikot. May nakita ko. Siyempre, bago tayo mag-ano, bago natin, siya ba yun? Check ko nga. Siyempre, bago tayo, siya, siya ba yun? Siya ba yun? Ayun. Siya nga yata. <laughs> Ay, nakauwi na ba? Siya ba yun? Tagal namin di nagkita na to. Okay guys, so syempre, bago natin puntahan kung si Genevieve man yun, gamit muna tayo ng Unstoppable. Ayan no. Unstoppable, let's go. Guys, sa mga gusto mag-order dyan ng Unstoppable or Badass, syempre ng perfume natin, meron dyan sa baba, okay? Okay, let's go. Tingnan natin. Uy, bango ko. Siya nga yun. Ba't iba na yung kulay ng buhok? So tara, check natin.
Siya nga yun. Okay, okay, let's go. Naging, naghihintay kang booking? Kilala mo ako? Ha? Ha? Naghihintay ka ng booking? Bobo. Tara na, hatid kita. Marami tayong pag-uusapan. Ha? Tara na. Nagdaan ako dito. Eh, dyan lang ako, dyan lang ako tumatambay. Marami tayong dapat pag-usapan.
Bakit ganun? Nakita pa lang kita.
Ano?
Iba na yung ngiti.
Pero nakilala mo ako kaagad?
Oo. Sa mata mo pa lang.
Tara.
어차피 끝인 걸 아는데 그래도 오직 너만 필요해. 어차피 이별은 다 똑같아. 상처를 받고 날 기대. 너도 나만 필요했으면 해.
Wait lang.
Ano ba? Bakit ba ang saya mo?
Ha?
Ba't ba ang saya mo?
Tagal natin di nagkita.
Tapos dito mo ba ako makikita? <laughs>
Ikaw ah.
Ano? May pinuntahan lang.
Wait lang. Open ko lang yung Freedconn intercom.
The timing wasn't on our side when we lost it. Both of us were always trying to be
Hello, rinig mo ba ako?
Oo, palagi kitang rinig.
Okay, tara na.
Hatid mo na ako?
Kanina ka pa dyan?
Oo, tagal nga eh.
Okay.
<laughs> Ang tagal mo.
Teka lang, saan ka pala uwi? Sa dati pa rin?
Oo, dun pa din sa dati mong hinahatidan.
O, tara na.
Tara na.
Ay.
Parang sinusuyo lang ah. Tara na.
Hmm, sakto, pauwi na ako eh.
Weh.
Oo nga.
Feeling ko may dinaanan ka. Ano ba dinaanan?
Ikaw, nakita lang kita eh.
Pang-vlog ka na naman.
Siyempre, bakit?
<laughs> Wala.
Parang ayaw mo ah.
Introvert na ako eh.
Grabe, nagbago ka na.
Grabe ka <laughs> naman. Ako,
Nagbago ka na. Ready ka na ba?
ako pa din to. Ready na pag sa'yo.
Ey, kamusta ka naman?
Lagi naman. Okay lang. Namimiss ka.
Eh, <laughs> gagi, tagal natin di nagkita.
Oo nga, parang ilang months ba?
Ah, uh, two years?
Two years? Grabe ka naman.
Oo. Bakit? Wala bang two years yun?
Ah, parang one year.
One year lang ba yun?
Grabe ka naman sa two years. Nakalimutan mo na ako nun pag ganun.
Ano, ano?
Nakalimutan mo na ako nun.
Bakit?
Eh, ang dami mo nang sinakay eh.
Pero sinakay. Wala, wala nga eh. Nag-ano kaya ako, travel vlog, ganyan.
Bakit? Hina- hinanap mo sarili mo?
Wala lang. <laughs> Hindi ah. Hindi, parang ano lang. Parang gusto ko lang. I mean, medyo tinamad ako mag ano, mag joyride, ganun.
Baka kasi hindi lang ako yung kasama mo.
Baka.
Bakit gano'n? Sa dinami ng sinasakay mo, sa akin pa din bagsak mo. <laughs>
<laughs> Hindi, kanina kasi, di ba, ano, pauwi na ako. Tapos, nung nagdaan nga ako, napansin ko, parang ikaw, pero hindi ko sure. Kasi, iba na yung kulay ng buhok mo.
Oo.
Bakit? Ba't nagpakulay ka ng buhok?
Wala lang, para iba naman. Sawa na ako sa black.
Nag gr- grabe, nagbago ka na talaga. Ang laki na ng,
Ano ba 'yan, nag nagpakulay lang ng buhok.
ang laki na ng pinagbago mo.
Di ah, ako pa din 'to.
Pero okay lang ba sa'yo? Naka-vlog, naka-vlog ako ngayon.
Okey lang. 'Pag ikaw nga okey lang kahit ano.
Teka lang, syempre, one, ano, one year or two years?
One year lang.
One year lang ba yun?
Oh.
Syempre, ah, mali ko ba kung may jowa ka na ngayon?
May jowa, grabe ka naman. Mukha ba akong may jowa?
May jowa ka na? Hindi, kasi syempre, hindi naman tagal natin din nagkita.
Oh, eh, ano naman, malay mo ikaw pa din.
Hindi, <laughs> hindi ka nga nagka-jowa?
<laughs> 'Di nga.
Eh, tawag dito, saan ka ba nagpunta?
Saan ngayon?
Hindi, I mean, before. Kasi syempre, tagal natin din nagkita. Tapos, wala kang paramdam, ganyan.
Bakit na-miss mo ba ako?
Medyo?
Medyo lang, ano ba naman 'yan. Dapat talaga 'di ako nagparamdam.
Hindi.
<laughs>
Hindi, saan ka nga nagpunta? Umalis ka ba? Saan ba?
Nag-Japan.
Ah, nag-Japan ka ba?
Mm, hinanap ko lang yung sarili ko.
Bakit? Nawala ka ba?
<laughs> Oo.
<laughs>
Di mo naman ako hinanap, ano ba naman 'yan.
Hoy, hinanap nga kita, kaya nga sabi ko nga, lo, ba't kaya, saan kaya nagpunta yun? Wala nang paramdam, tapos ano, ah, ang tagal na nga natin di nagkita, di ba?
Nawala lang ako, naghanap ka na agad ng iba.
Baliw, ibig ko sabihin, ano, ang tagal natin di nga nagkita.
Oo.
Oh, syempre hindi ko naman alam kung nasaan ka.
Eh, paano nga hindi mo nga kasi ako hinahanap.
Paano nga kitang hahanapin kung wala ka naman talaga? Kung hindi ka rin nagpapa...
Di mo man lang di mo man lang kinakamusta sang
Ay, sorry. Paano kitang kakamustahin?
Ano, ba't ka ba nagagalit?
Hindi ako nagagalit.
Kasama mo na nga, gagalit ka pa.
Sa bagay, sa bagay.
Kamusta ka naman?
Eh, okay naman. Eto, medyo tumataba.
Tuma
<laughs> Pero laki na ng pinagbago mo ah.
Parang malaki nga.
Nagbago na yung kulay ng buhok mo eh.
<laughs> Porket nagbago ng kulay ng buhok.
Oo.
'Di ba pwedeng ano lang, na-bored lang?
Na bored?
Kaya nagpa-short hair.
Pero aalis ka pa ulit.
Depende kung pipigilan mo ako. <laughs>
Huwag ka nang umalis! <laughs>
Bakit 'pag umalis ulit ako?
Eh syempre, di hindi ulit tayo magkikita.
Ba naman 'yan, 'di man lang ako pipigilan.
Huwag ka nang umalis!
<laughs> Gusto ko yung luluhod.
Ay, luluhod?
Oo.
Ako? Luluhod?
<laughs> Luluhod sa sa harap ko.
<laughs>
Magmamakaawa, "Wag ka na umalis please."
Please! Huwag ka nang umalis!
Kaya mo ba gawin 'yon?
Ha?
Kaya mo ba?
Luluhod? Ikaw na, ikaw na lang.
Oo.
Ikaw. <laughs>
Ako na lang, pwede naman.
What?
<laughs> Puti.
Anong luhod ba yan? Sa simbahan lang ako lumuluhod eh.
Hindi. Ay, sa simbahan, nagsisimba ka ba? Ano yung tanong mo?
Hindi mo ba expect na makikita mo ako?
Hindi. Pero kanina kasi nagdadalawang isip ako kasi iba na nga kulay ng buhok mo.
Kala mo kamukha ko lang.
Oo, malay ko bang kahawig mo lang kasi ang tagal natin di nakita, hindi, wala naman akong balita sa'yo, hindi ko alam kung ano kulay ng buhok mo, ganyan.
Ano naman na-feel mo nung nakita mo ako?
Happy? <laughs>
Ah, parang di naman. Parang, parang normal lang.
Ay, grabe. Grabe ka. Pero normal lang. Naalala mo pag dito tayo nagdadaan nung hinahatid kita.
Oo. Mismo ba? <laughs>
<laughs> Hindi, tagal ko na nga di napupunta ron. Tsaka madalang na ako magbiyahe. Hindi na, hindi katulad dati na araw-araw, ganyan, gabi-gabi. Hindi na ganun. Marami na nagbago. Parang ikaw.
Hindi nga ako nagbago.
Nagbago ka na tsaka may bago ka na. Eh, walang bago.
Wala akong bago. Ayoko rin magkabago.
Bakit?
Eh, ikaw pa nga din.
<laughs> Okay ka lang ba dyan?
Ang ano talaga na, ang luwag talaga.
Maluwag ka, maluwag na yung hel, maluwag helmet?
Maluwag.
Oh, wait lang, ayusin natin. Gilid muna tayo. Oh, baba ka muna, higpitan ko yung helmet mo.
Maluwag siya.
Ha?
Ayaw masikipan. Iba na kasi yung... <laughs> Yan, okay na.
Okay, let's go. Di ba matagal ka pa ba bago umalis?
Go. Ah, hindi ko alam eh. Basta nag-aantay ako ng visa.
Ah, naghihintay ka ng visa. So anytime soon, pwede, aalis ka na. Tapos hindi ka ulit magpapaalam.
Bakit ba?
Hindi, ibig ko <laughs>
Pag nagpaalam ba ako, ano gagawin mo?
Eh di ano, syempre, ala, ah, ano, alam, alam ko.
Alam mo lang.
Oo.
Tapos,
<laughs> Hindi, malay mo, may maghahatid ba sa'yo? Ganon. Or may kasabay ka? May kasabay ka ba?
meron.
Ay, meron. Alam mo naman, dalawa kayo isakay ko dito. Ano, dalawa kayo isasakay ko dito?
<laughs>
Pwede ko ikaw lang.
Eh di, sabihin ko, wag na siya sumama.
<laughs> Pag sumama.
Wag ka na sumama. Chillee na to eh.
<laughs>
<laughs> May sipon ako.
Sinisipon ka?
<laughs> Lamig.
Naka-coat ka na.
Kaya nga eh. Hindi siguro sapat. <laughs> Hindi siguro sapat yung coat.
Saan? Saan?
Kailangan na ng hug mo.
Ano? <laughs> Ayan ka na naman. Puro ka na naman ganyan eh.
Puro ganyan. Ikaw nga yun.
<laughs>
Lagi na lang ganito. Ano, ganito na lang ba talaga? twenty twenty-five na oh. <laughs> Ano?
Ano talaga, tawag dito, hindi ko talaga in-expect na ganito. Na syempre, tagal natin di nagkita, one year. Tapos doon lang kita makikita sa Timog, sa Tomas Morato.
Saan ka ba galing?
Doon lang.
Doon lang?
Doon lang. <laughs>
Pero may ano, may mga kasama ka kanina.
Oo. Ano naman gagawin ko doon mag-isa?
Oo. Eh, malay ko ba kung magbabar ka mag-isa? Friday ngayon, party party.
Friday. Friday night. <laughs>
Pero ano, ba't ang aga mong umuwi? I mean, alauna pa lang ah.
Wala, parang feeling ko makikita kita eh. <laughs>
<laughs> Pero ano, ah, lagi ka ba lumalabas simula na umuwi ka?
Minsan lang, hindi na nga ako lumalabas.
Minsan lang. Oo.
Pag trip ko lang.
Buti napagtripan mo ngayon lumabas, no?
Nalulungkot kasi ako eh. <laughs>
Oo. Hanggang ngayon?
Hindi na. <laughs> Masaya na.
<laughs>
<laughs> Pag-uwi ko, siguro.
Napapanood mo pa ba yung mga vlog natin dati?
Napapanood ko?
Oo, napanood, napapanood mo pa?
Hindi na eh. Ay, ayoko, ma- ayoko ma-miss ka.
Ay.
<laughs> Baka malungkot lang ako lalo.
<laughs>
Mas okay nga yung ngayon eh, di ba? Bago. Oh, bagong memories naman.
Sa bagay. <laughs>
<laughs> Masikip naman yung helmet, pero feeling ko lang.
Bakit?
Feeling ko lang mahuhulog.
Parang mahuhulog? Masikip naman ah.
Ko nga lang mahuhulog.
Ikaw talaga.
Ako sa'yo.
<laughs>
<laughs>
Ikaw ah, may bao ka na naman ah. Ay nako.
Ano ba?
Ah.
Hindi ko to baon, no? Sadyang ano to, natural lang pag ikaw. <laughs>
Ba't wala akong mai-rebat?
Ang lapit na pala.
Oo nga eh. Okay lang yun, malapit ka naman sa akin eh.
<laughs>
Kaya lang mamaya lalayo ka na ulit.
Hindi lumapit ka ulit.
<laughs> Malapit na tayo.
<laughs> Kaya nga eh.
Malapit na to, di ba?
Oo. Mamimiss mo na naman ako.
Oo.
Sa iba ka na naman. Iba na naman isasakay. Pag may nadaanan tayo seven eleven na.
Ano gagawin ko?
Hinto mo. <laughs> Ihinto mo.
Ano, ano? Ihinto ko. Bibili ka ba?
May bibili na.
Di ba may ano dito, seven eleven sa may ano, yung dati yung pinagsunduan ko sa'yo?
Oo. Naalala mo pa.
Siyempre, kasi wala naman ako ibang pinupuntahan dito eh.
Ako lang?
Yes!
<laughs>
Alfamart, ayun no, Alfamart. Di ba pwedeng Alpha?
I seven eleven.
seven eleven talaga. Ay, ito yung seven eleven!
O, kaya nga.
Antayin kita dito.
Literal na umikot lang. Barin ko pa ba to?
Ah, malamang.
<laughs>
Alam, papasok ka dyan ng ano.
Sabi, <laughs> yung ano na.
No? Sabihin nun, tangina mo yung helmet mo.
<laughs>
Guys, so ayun na nga no. Grabe, linaw talaga ng usapan pagka naka-freedcon. Kaya dapat naka-freedcon na kayo para malinaw yung kwentuhan nyo ng mga pasahero nyo or O B R nyo or mga tropa nyo na kasama nyo sa rides. Yun no, eh. Grabe, tagal namin di nagkita na to ah. Tapos nakita lang natin sa ano, Tomas Morato. Grabe, wala akong masabi.
Wala akong nakita eh.
Titingin ka pa sa iba. Ay, I mean,
Ano? Kailangan
Oh, halika na. Ano na, tara na.
Tara na. Bakit ang bango mo?
Ha?
Bakit ang bango mo?
Grabe ka naman, ngayon mo lang napansin.
<laughs> Hindi, kanina pa talaga. Pero ewan ko, ngayon ko lang siya na-appreciate niya.
Ngayon mo lang na-appreciate.
<laughs> Joke lang.
Grabe, kanina pa tayo magkausap.
Joke lang. Hindi, pero ang bango. Ganyan mga gusto kong amoy eh. Masarap i-hug. <laughs>
<laughs> Dito, di ba?
Dito, dito.
Ay, doon ba?
Pero meron din naman dyan. Ay, dito na lang.
As, ah, sig saan?
Diyan.
Ano ulit?
Sabi ko, ang bango mo.
Mabango ako. Eh, ngayon mo lang pinansin.
Siyempre, para...
Ano?
<laughs>
Para ano? Para lang may masabi ka.
Wala pa. Hindi nga, mabango nga. Amoy baby ko. <laughs> Ganyan nga yung mga gusto kong amoy. Amoy fresh lang.
Amoy ano? Amoy fresh.
Amoy good boy.
Good boy? Eh, good boy naman talaga ako eh. Mabait naman ako. Kaya sakto lang yung amoy sa akin talaga.
Mukha lang.
<laughs> Gogi.
Dapat may perfume ka na ano, pang akin lang.
Pang sa'yo lang.
Oo.
O sige, papagawa ako.
Siyempre, hindi yung naaamoy din ng iba, di ba?
O sige, papagawa ako.
<laughs>
Basta mamaya bibigyan kita ng pabango. Eh! <laughs> Ano gusto mo? Malaki, maliit?
Mm, sakto lang.
Sakto lang.
<laughs>
Dalawa lang kasi yung choices. Malaki or maliit. Meron ako maliit, meron din ako malaki.
Eh, di doon na tayo sa malaki.
Oh.
<laughs> Ang bilis naman.
Ay, iba ng lugar to.
Oo.
O magbabay ka sa kanila kasi meron may, may mga naghahanap pa sa'yo dyan.
Bye-bye po. <laughs> Mabait naman ako, ha.
Wala, ang bait. So bibigyan nga kita ng pabango.
Spray mo dito.
Unstoppable to. Wala makakapigil. So bakit tayo sprayan? Siyempre pag gagamitin mo to, aalugin mo muna ng ganyan.
Ay. <laughs> Ako. Bakit spray?
Siyempre, para ano?
Para?
Para mabango. Para ano, mag, mahalo.
Para lumayo.
Sa kita saan nga?
Saan ba maganda yung spray?
Ay, bango mo naman.
May maganda amoy ano.
Ha?
May maganda amoy.
<laughs>
Sprayan mo nga.
Grabe. <laughs> Naiya ako eh.
<laughs> Ayan.
Ang bango mo.
Bango ko?
Mm. <laughs>
Oh my God!
Wala.
Ang bango. Oh, bango oh.
Oo, ano?
Hmm?
Oo.
Oh, sa'yo na yan. Wait lang.
Ang bango.
Hmm.
Amoy ano? Amoy sugar. Oo, ang bango na nga.
Pasok ka na. Ano oras na? Oh, alas dos na. Bye. Bye-bye.
Ay, parang wala namang amoy bango.
Bye-bye.
On God, they could only try to keep up. I let it ride when I usually would've rolled out. I know you grateful that I stayed down.